One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo lahat? Happy Thursday sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Well, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ay nako, ang saya-saya ko dahil wala lang, Thursday na. <laughs> Charot! So, yan. So, syempre, una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming, maraming, maraming salamat po sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers, my gosh, congratulations sa atin lahat ng makamamasam dyan dahil meron na tayong twenty-three thousand subscribers. Yay! So, ang saya-saya lang. Alam nyo dati, naalala ko yung nagsisimula pa lang ako. Sabi ko, Diyos ko, ang hirap naman maka one thousand subscribers dito sa bago kong channel. Kala ko madali lang kasi doon sa kabila kong channel, ang dami ng subscribers. Pero hindi naging madali yon. But this time, nakakatuwang isipin yung mga pinagdaanan ko. Pero syempre, hindi naman yan makukuha nang wala kayo, di ba? So maraming maraming salamat at sinamahan ninyo ako ng bonggang-bongga at sinuportahan ninyo ang channel na to. Kaya kapon ka. And then, ayun. So, syempre, maraming salamat sa mga walang sawa at sa makasolid na makamamasam dyan. Syempre, kung lagi ka nandito, part ka ng aking channel, diba? So, yun. Thank you so much. Saka sa mga nagko-comments, maraming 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 salamat talaga sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami akong chika sa inyo na, ay nako, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So syempre, para sa una nating chika, ito nga, mga kandidata dito sa Binibining Pilipinas, meron silang bagong photoshoot. At anong chika mo dito, Mama Sam?
Well, ang masasabi ko, bongga ang kuha ng mga kandidata ngayon dito sa Binibining Pilipinas. Meron silang solo-solo, meron din silang by group. Kaya naman syempre si Christine Ann Perez, Diyos ko, ang saya-saya niya, feeling niya, isa siya sa mga girls na nag-photoshoot dito sa Binibining Pilipinas. At gaganda, alam niyo sa totoo lang, iba talaga yung mga eksena ng pambinibini, no? Simple-simplihan pero makikita mo na sobrang ang ganda. Hindi sila ganun ka, yung ka-agresibo, pero yung mga beauty nila talaga, ay nako, masasabi mo, iba talaga ang gandang binibini. Aminin. Syempre, inaabangan ko dyan si Annabelle McDonald kasi syempre, after niyang maka first runner-up sa Miss Charm, so tingnan natin kung ano naman ang title na makukuha ni Annabelle McDonald ngayong taon na to. Eh, alam naman natin makuda yan, kaya feeling ko, kukuha yan ng bagong title. Kaya yan ang abangan natin dito sa Binibining Pilipinas. Sabi nga ganon, once you're Binibini, you're always a Binibini. <laughs> So yan. Kaya naman we are excited syempre kung anong papakita nila dyan. Speaking of Binibining Pilipinas, so eto nga, kasi nga, dati daw pinadala natin from Miss uh, from Miss World to Miss Universe, di ba? And then, uh, nagpadala na rin tayo ng from the Miss Earth to the Universe. Oo. So ngayon naman, from Miss International, syempre galing to sa Binibining Pilipinas, to Miss Universe. So ano kaya ang mararating daw sa pageant ni Athisa Manalo? Nalalabanan niya sa Miss Universe. O, di ba? Ang bongga niyan. Alam niyo, sa totoo lang, syempre we are excited para sa magiging laban ni Miss Athisa Manalo sa Miss Universe. At saka first time pa lang sa history ng Miss Universe Philippines na magpapadala tayo galing sa Binibining Pilipinas. First time. Kasi meron tayong pinadala galing sa Miss Earth, galing sa Miss World. So ngayon, ito yung first time na galing sa Binibini at galing sa Miss International. O, di ba? So, yung ibang bansa nagtry na nung nakaraan, pero may mga hindi pinalad, merong nakarating sa uh, sec- ano, sa semifinals, pero yung iba hindi talaga umabot sa dulo. So ngayon, syempre tingnan natin kung ang Miss International natin from the Philippines, kung aabot nga ba siya sa dulo ng competition. At yun yung exciting dito sa Miss Universe. <laughs> So, di ba? So, syempre si Athisa yan. Alam naman natin si Athisa kahit naman noon ay talagang inabangan natin yan.
Sa Miss International, sa Miss Cosmo. So ngayon tingnan natin kung ano ang magiging eksena at ganap niya sa Miss Universe. Ayan! Alam ko yung iba hindi excited kasi syempre kontrabida sila kay Ahtisa at hindi sila naniniwala. Pero guys, sana dahil Pilipino tayo lahat, magsama-sama tayo sa suportang ibibigay kay Maria Ahtisa Manalo, Philippines. So, kasi syempre, she's Miss Philippines, di ba? So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika. Ito nga, si Miss Grand International, hindi nakarampa sa Cannes Red Carpet. Mama Sam, anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan ay hindi siya sinuwerte. Charot! Hindi, hindi siya nakarampa kasi dahil meron siyang ibang activity sa ibang bansa kung saan nagkakaroon nga ng mga pageant doon. So, invited ang Miss Grand International na umattend doon. Ayun ay sa Guatemala yata, di ba? Galing siya Czech Republic, tapos pumunta siya ng Guatemala. So, walang time para pumunta dito sa red carpet ng Cannes. Siyempre, kung tutuusin, choices yan ni Mister Nawat na papuntahin doon sa Cannes red carpet kasi syempre Miss Grand to. Kaya lang, hindi nga siya makarampa doon kasi nga may iba siyang ginagawa. At understandable naman yon. So maybe kung makakahabol sila, ang alam ko ang rarampa na dyan yung ano, yung dating Miss Grand, o, di ba? So, ang swerte, siyang nakarampa at hindi si Rachel. Baka sa susunod na taon na lang. Pero eto nga ang sumunod na chika, Mister Nawat, kinikilingan daw ba si Vina? Kasi nga, eto nga, nandiyan sila sa Cannes Festival at kasama si Vina, na si Vina ay isa pa ding uh, kandidata sa Miss Universe Thailand. Alam nyo guys, sa totoo lang, ako parang feeling ko dyan ay, ayun na nga, <laughs> ano niya yan, uh, favorite niya, favorite na candidates, favorite girl niya, parang si Engfa, favorite niya. O, tignan mo si Engfa, ang layo ng narating. So si Vina, ganyan din yung gagawin ni Mister Nawat. Aalagaan niya yan kasi alam niya, una, maraming nag, ah, ano, maraming nagsusupport, and then maraming pwedeng gawin, di ba? Silang dalawa ni Vina para as sa pagkukulab ng mga iba pang nilang project maliban doon sa Miss Universe. Pero syempre, ang tanong, gagawin kaya siyang Miss Universe? So, <laughs> yan ang abangan natin. Hindi Miss Universe Thailand ha, Miss Universe talaga. So, gusto kong makita kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe Thailand at kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Universe talaga. So, yan yung abangan natin. For sure, si Vina ang mananalong Miss Universe Thailand ngayong taon na to.
Imposibleng pakawalan niya. Charot! So, yon. So, abangan natin ng bonggang-bongga, di ba? Diyos ko, nakaka-excite at nakakaloka talaga. Pero ito ang mas nakakaloka. Indonesian Beauty Queen, Mama Sam. So, tingin mo, patok na patok talaga ang mga beauty nila para sa corona ng mga nakuha ng Indonesia. Kasi sinasabi nga ng mga taga-Indonesia, ay sila daw ang tunay na powerhouse. O, di ba? Nakakaloka naman yan. Lagi ko na lang naririnig na powerhouse na sila. Ako, para sa akin, syempre, I'm so happy for them dahil, alam mo yon, nakakakuha sila ng corona mula sa international pageant at nakita naman natin, di ba, na talagang bongga talaga ang mga eksena nila. Pero syempre, nandoon ako sa part na depende pa din <laughs> so magiging ganap nila sa ano sa sa mundo ng pageantry, kung madadagdagan pa ba yung mga nakuha nilang corona. For now, meron silang Miss uh, Miss International, ayun yung pinakamataas na talagang corona na nakuha nila. Pangalawa, meron silang tawag dito Miss Cosmo, Miss Supranational at Miss Grand. Oho. So, yon. So, yung apat na corona na yon, syempre, kailangan madagdagan pa yan ng Miss World, Miss Universe, Miss Earth. So, yon. So, para masabi na talagang pwede na sila maging powerhouse. Pero wala pa naman sila yung mga ganong corona, especially sa Miss Universe. So, tayo nga, nakadalawa ng Miss Universe noon, pero hindi pa rin tayo na-consider na powerhouse hanggang sa sunod-sunod na talaga yung pagkakapanalo natin, di ba? Kasi dapat lahat talaga ng crown, kahit sa Intercontinental, sa lahat, lahat, lahat dapat meron para makonsider kang powerhouse. So, meron sila Kili-kili power. Charot! <laughs> So, yan. Anyway, so congratulations syempre sa mga reyna nila at congratulations syempre sa mga Indonesian. O, di ba? So, laban! You did it! O, di ba? So, yun. Nakakaloka. Naloka naman ako doon sa powerhouse! Charot! So, yun. So, pwede naman. Bakit hindi? At ito ang sumunod na chika, Gabby Basiano, rara pa ba sa Miss Grand Philippines? Yes! Dahil nga may bagong pasabog ngayon si Gabby Basiano. So, haka-haka ng lahat ay mukhang rarampa ang Gabby Basiano dito sa Miss Grand Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. <laughs> O, di ba? Why not? Maganda si Gabby, matangkad, may beauty, at eksenadora. So, bakit hindi? So, tingnan natin kung ano may papakita ni Gabby kung sakaling sasali siya dito sa Miss Grand Philippines. And of course, yung mga tagahanga ni Gabby Basiano ay excited para dyan. Alam naman natin na kabugera yan pagdating sa mga eksena, pagdating sa evening gown, di ba? Lagi yung may pasabog sa evening gown, kaya parang feeling ko ay bongga kung sasali din siya.
Pero ang tanong, sasali nga ba? Kasi lagi naman ganito si Gabby Basiano, laging may pa-eksena. Tapos magugulat ka, saan ba siya sasali, di ba? Pero since na malapit na nga ang Miss Grand Philippines, so ayan yung mga haka-haka ng lahat na magjo-join nga ang Gabby Basiano sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So, antabayanan natin. Talagang napag-aralan na ni Gabby yung kanyang pasarela ng bonggang-bongga. Kasi ayun talaga yung medyo nakukulangan ako kay Gabby, yung kanyang atake sa pasarela, di ba? So yun, good luck and let's see. Malay mo, di ba? Isa siya sa mga umeksena. And then, speaking of umeeksena, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo kay Miss Aura Philippines na talagang umeeksena ng bonggang-bongga with Miss Aura Venezuela? Alam mo, sa totoo lang, pagdating kasi sa mundo ng pageantry, lagi yung magkasama or nagdidikit si Venezuela at saka si Philippines. Hindi nawawalan yan ng mga photos na makikita natin. And natutuwa naman ako dahil parang mukhang nag-i-enjoy yung dalawa. And then tignan natin kung ano ang magiging eksena nila sa ano sa laban nila dito sa Miss Aura International. So natutuwa ako sa atake ni Miss Philippines ha, dahil si Miss Philippines ay talagang umaariba ng bonggang-bongga. Nakita naman natin na eksenadora talaga yung lola mo at ayaw magpaawat. Take note, talagang umaariba. So malaki yung chance niya na may uwi ang corona ng Miss Aura International. Ipagpatuloy lang niya yung mga eksena niya yan dyan at ipagpatuloy lang niya yung mga eksena niya at tignan natin, di ba? Malay mo, tayo ang mag-title dito sa Miss Aura International ngayon taon na to. Nung nakaraang taon, naka-first runner-up tayo dyan, di ba? So, tignan natin this year kung ano nga ba ang magiging eksena ng ating pambato. I'm so excited. Are you excited? So, yon. So, para naman sa sumunod natin, chika. Mama Sam, possible ba matira sa dulo ng kompetisyon si Miss Philippines at saka si Miss India dito sa Miss World? Mm-hmm. Ay, bongga yan. Nako, kapag nagkataon. I love it. Siyempre, nakikita naman natin na malakas din talaga ang laban ni Miss India, di ba? At nakikita din naman natin yung eksena at lakas ni Krishna. So ako, para sa akin, bakit hindi? So, malay natin sila pala yung dalawang malakas pagdating sa Asia. And then natutuwa ako na nakikitaan natin sila na magkasama, na, di ba, yung mga ganitong eksena. So nakakatuwa. And then nakikita ko na parehas silang talagang palaban sa competition ng Miss World.
Pero syempre, alam nyo na, ang ating pambato na si Krishnah ay talaga namang grabe kung umeksena ng todo-todo. In fairness kay Krishnah, yung mga styling niya talaga, oh my gosh, pasabog talaga ng todo-todo. And doon ako natutuwa. And then, ito naman si Miss India, parang feeling ko, si Krishnah kasi parang malakas talaga sa Asia. Ayun yung nararamdaman ko. Tapos, ito naman si India, yung parang pwedeng surprise winner. Yung alam mo yun, yung parang siya yung dark horse sa Asia. Ay nakita naman natin, di ba, nung una, ang pinag-uusapan ay si Oppo, si Thailand at saka si Philippines. Tapos biglang yung nagsimula na yung pageant, ay nako, <laughs> umarangkada ng bonggang-bongga si India. But ang tanong, siya kaya ang napupusuan ni Paula Shugart na manalo, ah, siya kaya napapusuan ni Madam Julia para manalo ng Miss World ngayong taon na to? So yan yung aabangan natin. But ako, for me ha, nakikita ko na malakas din ang laban talaga ni Miss Philippines. So tingnan natin kung ano ang ipapakita nila sa dulo ng competition. But for now, masasabi ko, parehas silang may laban sa corona. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!